Welcome to B three Vlogs! So welcome to B three Vlogs. You can see that there are some few changes out here. First is my background and second is the clothes I wear. And for those who doesn't know what am I wearing right now, this is barong Tagalog, which is known as Tagalog outfit. It is very ordinary to Filipino people, especially in Spanish era, on where the Spanish colonized the Philippines in the entire three hundred thirty-three years. Damn! And also, this outfit symbolizes the Buwan ng Wika, which is held every August. I don't care if it's September, it's because I'm a Filipino. And this is my life. Buwan ng Wika, based on my title, it is time, or it's my opportunity to celebrate the traditions, cultures, customs, and beliefs of being a Filipino. And I have a one hundred percent Filipino blood because my parents are both Filipinos. This is also my opportunity to speak Tagalog in front of you guys. So, shout out to my fellow Filipino fans. Mabuhay po sa inyong lahat. Ako ay si Bernardo Escoreal the third. Ikinagagalak ko pong sabihin sa inyo na sa videong ito ay maipapakita ko ang naganap sa aming eskwela tungkol sa buwan ng wika. Pero, bago lahat ng iyon, ito ang aking isinulat bilang isang Pilipino. Ito rin ang aking isinulat na galing sa aking puso. Pilipinas, aking iingatan. Ang bayang perpekto sa tingin ng lahat. Kaya dayuhan, mga yamang kinilumbat, naghinagpis kami sa mga kinamkam. Buong dusa sa lupain ay nasayang. Bayan hindi naligtas, sila'y napuri. Piratang halimaw tuloy ang paghahari. Mga Pilipino, asam ang kasarinlan. Ang mga sakripisyo, huwag kalilimutan. Ang kabataan ngayon, imported ang hilig. Ang mga kultura gamit lamang ang bibig. Wika ang paraan upang manatili. Ang pagkakabuklod ng Pilipinong lahi. Pilipinas, aking mayuming lupain. Teritoryong inggit nais ng gibain. Manalangin tayo. Diyos ang pag-asa. Dugo't pawis ng Pilipino'y mahalaga.
Sabi nga ni Supremo Andres Bonifacio, aling pag-ibig pa? Aling pag-ibig pa ang higit kaya sa pagkadalisay at pagkadakila, gaya ng pag-ibig? Oo, gaya ng pag-ibig sa tinubuang lupa. Mabuhay ang Pilipinas. Mabuhay ang sambayanang Pilipino. Maraming salamat po sa inyong panonood at sa inyong pakikinig. Pilipinas, aking iingatan. Ayon po ang aking isinulat na tula na galing sa aking puso. Dahil natapos na ang parteng iyon, ito naman ang mga naganap sa aming eskwela.
Nang maabutan ninyo ang huling parte ng bidyong ito, nais ko pong sabihin sa inyo na maraming salamat po. Banyaga ka man o kapwa Pilipino, maraming salamat po dahil nais nating mabalikan, nais din nating madiskubre ang mga kultura, tradisyon bilang isang Pilipino. Para rin po sa mga banyagang nanonood, maraming salamat po sa pagbigay ng oportunidad sa akin na magsalita gamit ang aking sariling wika. Maraming salamat po sa inyong panonood at sa inyong pakikinig.
Ako ay si Bernardo Escoreal the third. Mabuhay po sa inyong lahat. Watch out for my new and unique contents by clicking the subscribe and the bell icon. Thanks for watching. So it's me, Bernardo Escoreal the third, Filipino Stacker. God bless us all. Stacker out.